Alright, good day once again mga kapatid for today's video. May nagtanong po sa akin, eh, nag, nang, nang problema po siya sa kanyang incubator kasi yung kanyang thermostat at saka thermometer magkaiba po ng reading. Ayan, napakalaking problema po yan mga kapatid dahil uh, isa po talaga yan sa pinakaimportanteng aparatos o materyales sa ating incubator, yung thermostat at saka yung thermometer. Ayan. Napakalaking problema yan pag magkaiba po sila ng uh, reading. Pero ganun naman, kahit magkaiba po yan mga kapatid, basta't makuha nyo lamang po yung pinaka-basic po na idea patungkol po sa incubator. All golds. At ito po, samahan nyo po ako na sa ganun ay makakuha po kayo ng idea. Here we go! Let's go! Ito po yung aking incubator mga kapatid. As kung sakali man na ngayon pa lamang po kayo nagawi sa aking channel at ngayon nyo lamang po na panood yung incubator ko po o yung mga video ko po. Ah, nagsimula po ako sa styrofoam mga kapatid. Ah, D I Y lamang po itong aking pag-i-incubator. Ah, do it yourself lamang po. Kumbaga, ako lang po yung gumawa. Nagsimula po ako sa styrofoam. Tapos, nakuha ko na po yung prinsipyo. Maliit kasi yung capacity. Nagpalit ako ng Repcubator na maliit, maliit-liit ng konti. Pero ayos na kasi kaya naman itong mag-load ng mga two hundred fifty pirasong itlog. Kaya lang, ah, para sa akin kulang pa rin eh. So, nakuha ko rin yung prinsipyo sa ganyan. Yan. Hindi ko na yan pinatakbo. Ito na po yung pinatakbo ko ngayon. Ito po yung pangatlo kong incubator na, ayan. Salamat sa Diyos dahil malaki po yung capacity nito. Kaya pong mag-hold nito ng mga five hundred itlog ng pabo. Kung manok, marami, mas lalong marami po kasi maliliit yung itlog ng manok. So yung kanyang problema kapatid is yung kanyang thermostat ito. Thermostat at saka iwan ko lang kung anong temperature yung gamit niya. Ito ba or yung sa pang tao, yung panglagay sa kilikili. Pero parehas lang naman. Yung kanyang problema, alam ko po is, kumbaga, yung reading dito sa thermostat is, butang ipagpalagay natin thirty, ah, thirty-eight kasi ito eh. Yung one hundred Fahrenheit, two, four, six, eight, ayan. So, ganito po. Ang pinaka-idea po kasi talaga kapatid, kung atin niya titingnan sa mga datos po sa Google, ang kailangan pong temperature ng itlog ng pabo at manok is one hundred Fahrenheit po yan. Hindi po siya lalagpas sa one hundred Fahrenheit. Yung equivalent ng one hundred Fahrenheit mga kapatid is nasa thirty-eight po. Yan, ito, itong guhit na to. Ayan. So sana may idea ka na kapatid ha. Kung ang inyong pagbabasihan is ito, itong reading na ito, Celsius o init is thirty, thirty-eight po, hindi dapat siya lalagpas sa thirty-eight at hindi po sa one hundred Fahrenheit. Ayan, so ayan. So para sa iyo, yung iyong thermostat is, ipagpalagay natin, oh, kita mo naman yan. Oh, thirty-four point seven kasi yung maximum niyan is thirty, ah, thirty, thirty-four point eight. Ayun. Doon, doon ko po yan sinet. Hindi ko na lang kasi yan kinalibrate kasi alam ko na po kung ano po yung tamang requirements ng temperature ng, ah, incubator. Dapat hindi po siya lalagpas sa one hundred Fahrenheit. Ayan. Tapos nakuha ko yung pinakamagandang papisa ko po sa aking incubator is nasa ninety-nine point five. Ito, ito may guhit na ito. ninety-nine point five. Yung pinakauna kong room temperature na ginagamit. Tapos bumili ako ng tatlong room temperature. Yung equivalent ng room temperature na yun is yung, yung kanyang reading na ninety-nine point five, equivalent na po sa one hundred Fahrenheit ng nabili kong bagong room temperature. So ano po yung ibig sabihin kapatid? Kapag ang reading ng yung temperature, ano, o ano yung gamit mo na temperature, kung ganito man o yung iba po, may plastic kasi nito, may iba-iba kasing room temperature na magamit o mabibili natin eh. Tandaan mo lang lagi na dapat hindi po yan lalagpas sa one hundred Fahrenheit kasi yan lamang po yung requirements para mapisa po yung itlog ng pabo at manok. Ayan. Kasi itong incubator ko po mga kapatid, maganda lang ito sa papisa ng itlog ng pabo at manok. Pero sa gansa, pato, guinea fowl, hindi po siya magandang, ah, hindi po mataas yung kanyang hatching rate. Minsan, kung may napipisa pa, mga split legs pa. So balik po tayo doon kapatid. Kahit anong reading yan, kung hindi po yan accurate yung inyong thermostat, ito po yung pagbabasihan mo. Maglagay ka po sa loob. Papakita ko po sa inyo kung ano po yung gusto kong ipa ibig sabihin sa inyo. Ayan. So, konti na lang itong laman ng aking incubator eh. So, ganito po. Maglagay ka po sa loob. Ayan. Oh, pakita ko sa iyo ha. Ayan. Ito po yung pinakauna kong room temperature kapatid, yung kulay brown. So yung kanyang pinaka-reading talaga is nasa ninety-nine point five. Dito, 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 dito banda. ninety-nine point five. Hindi, ah, dito, dito, baba ng konti. ninety-nine point five po yung kanyang pinaka-reading. Tapos dito sa kabila, equivalent naman nun is one hundred. So, Ayan, sinulatan ko nga oh, ninety-nine point five. Kahit anong reading po dyan mga kapatid, basta't makukuha ko lang po yun. Yun po yung aking pinagbabasihan. Ayan. Hindi po lahat ng thermostat is accurate po yan kapatid. Kahit, tawag dito, kahit i-calibrate mo pa, hindi po talaga yan. Lalo na yung mga thermostat na mga luma. Yung, nasaan na yun? Wala na akong maipakita sa inyo yung luma na thermostat eh. Naalis ko na. Ah, magpalit po kayo ng ganito mga kapatid, oh. Ganito. Yung S T C, S T C one thousand. Ayan. Mas matibay po yan kapatid kumpara po doon sa yung tag two hundred kapin. Baka yung, yung thermostat na gamit nyo is parang ganito eh. Parang ganito. Ayan, yung parang ganito, yung kaliit, kulay white. Ah, madali po yung magloko mga kapatid. Nakailang palit na po ako noon. So, ayun. Yung setting nito mga kapatid, hindi ko na lang kinalibrate. Kasi ito na yung pinagbabasihan ko. Ito. Basta't makuha ko lamang po yung hindi siya lalagpas sa one hundred Fahrenheit. Nandito lang siya sa ah, ninety. ninety, eighty, ninety. Tawag do. O ninety-five. O, okay, okay. Ah, uh, basta't nasa ninety-nine percent lang po siya mga kapatid. Nasa gitna po siya ng ninety-nine to one hundred percent. Hindi po siya lalagpas sa dito. Oh, kita naman oh. two, four, six, eight. Hindi po siya lalagpas sa thirty-eight degrees Celsius. O, o degrees, degrees Celsius po pala itong term dito. Hindi po siya lalagpas sa thirty-eight degrees Celsius. At dito naman sa kabila, hindi po siya lalagpas sa one hundred Fahrenheit. Kahit anong setting mo dyan kapatid, kasi ganyan rin yun yung ang gamit kasi ng thermostat, eh siya po yung magkukontrol sa pagbaba at pagtaas. So pag isiset mo yan ng uh, plus minus five, ayun, doon lang yan maglalaro. Kahit ito lang eh, ang pinaka maximum nito is nasa thirty-seven, uh, thirty-four point eight. Ang layo no, ang layo. Pero ang equivalent noon sa loob ng thermostat na nandun sa loob, ayun, yung thermostat na dalawa na yun, is nasa ninety-nine point five po. So, goods na yun. Kasi yun po, ito po talaga yung pinaka, hindi natin yan makakalibrate mga kapatid kung wala po tayong ganito. Kasi posible po na hindi calibrated yung thermostat. Ayan, hindi ko na lang yan kinalibrate mga kapatid kasi inobserbahan ko ng ilang araw. Ganun na yung kayong basa eh. Kahit thirty-four point, oh ayan, namatay. thirty-four point eight. Ayun oh, namatay oh. Oh, yan po yung ebidensya oh. thirty-four point eight, ayan, tumaas ng konti ng thirty-four point nine. Pero kung atin yung sisilipin doon sa loob, iwan ko lang kung makikita. Pero minsan hindi hindi accurate, hindi hindi agad nagbibigay ito ng tamang datos eh.
Hindi klaro. So, basta mga kapatid, oh, umabot pa ng thirty-five. Tanghali kasi ngayon eh. Pero yung nakasit niyan is thirty-four point eight. Mamamatay po yung ilaw. Tapos yung equivalent noon doon sa loob is nasa ninety-nine point five o thirty-seven point five siguro or thirty-seven point eight. Ayun. Ayun po yung gusto kong ibahagi sa iyo kapatid. Yun po yung sagot ko po sa iyong problema na hindi po magkapareha yung reading ng iyong thermostat at, at ng iyong tem- at ng iyong ginagamit na temperature. Para sa akin po, yun pong temperature na ginagamit niyo po yung iyong sundin. Ah, hindi lang po isa yung gamitin mo, magdadagdag, magdagdag ka pa ng dalawa para talagang ah, sa loob mo po is buo po yung desisyon mo na yun po yung iyong susundin. Kasi pag ganito po yung gagamitin mo, yung S T C one thousand kapatid. Ayan. Yan lang. Kung hindi makuha yung ninety-nine point five Fahrenheit o one Fahrenheit, pag hindi niya makuha, masyadong mataas. So bababa hanggang umabot, kahit umabot ka sa thirty-four. Kaya sa akin, kahit umabot ka dyan. Kasi yung reading sa loob, yun yung pinaka-importante. Hmm, hindi yan. Ang pinaka-importante is yun pong accurate na reading nito. Magdagdag, maglagay ka ng tatlo nito para taga buo yung loob. Dahil pag nagkamali yung thermostat, maluluto yung itlog na nilagay mo sa incubator. So sana po mga kapatid, nakabigay po ito ng kaunting impormasyon sa inyo. Hindi po ako veterano na po pagdating po sa incubator. Itong ibinahagi ko lamang po sa inyo is parte lamang po ito ng aking karanasan sa ilang taon ko na po na nagmanual incubator sa aking pagpapabo. Ayan, hindi po ako magaling mga kapatid, pero alam ko po, kung gusto nyo pong magpapisa ng itlog ng inyong pabo is dapat hindi po lalagpas sa one hundred Fahrenheit yung init sa loob. O hindi po siya lalagpas sa thirty-eight uh, degrees Celsius yung init sa loob. Ayun. Kasi nga, ang katumbas po ng one hundred Fahrenheit is thirty-eight degrees Celsius po mga kapatid. So hanggang dito na lang mga kapatid, lagi nyo pong tandaan na ang paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Bye-bye.